And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hinatid ko siya sa kanyang hantungan. Pero hindi na niya ako naihatid sa altar. Hi, D J Raqi. Recently lang ako nakapakinig ng programa mo. Hanggang sa araw-araw, gabi-gabi na akong nakikinig ng mga kwento ng mga secret file senders mo. Lahat na nga yata nang naikwento mo, napakinggan ko na, naubos ko na. Hanggang sa hindi ko na namalayan. E naitutulak na pala ako nito na makapagsulat din sa iyong programa. Itago mo ko sa pangalang Mina. At ito, ang aking secret file. Panglima ako sa anim na magkakapatid. Lima kaming babae. Bunso ang lalaki. Mahirap ang buhay namin. Pambaon sa school? Wala. High school ako. Minsan, yung baon na ibinibigay ni nanay sa akin, dalawang piso lang. Imagine, dalawang piso. Pambili ko lang yun ng ice water. Yung tatay ko ay isang empleyado sa sentral.
Nagtatrabaho siya sa factory ng sugarcane. Naalala ko pa nga, nakapag-break time ni tatay, nagtitiis siya ng kanyang gutom. Wala siyang baon eh. Kasi nga kahit bigas, wala kaming pambili. Magpapanggap siya sa mga katrabaho niya na nakakain na siya. Pero ang totoo, hindi pa siya nakakakain. Umiinom lang siya ng tubig. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, magsisikap ako. Magsisikap ako para makaahon kami sa hirap. Eh bakit nga ba kasi naging ganun ang sitwasyon namin? Bakit nga ba ang hirap-hirap ng buhay namin? Eh paano ba naman kasi? Etong mga magulang ko, kinuha lahat ang walong pamangkin. Doon nakitira sa bahay namin. Naiwan kasi tong mga pinsan ko ng mga magulang nila. Imagine, D J Raqi, walong mga pinsan ko. E kasakasama namin sa bahay. Mga bata pa sila nung time na yun. Kaya nga, hindi ko talaga ma-imagine kung paano pagkakasyahin yung sinaing. Minsan nga pag nakaluwag-luwag, alam mo yung tinatakal pa namin sa tasa yung kanin? Para lang fair sa lahat. Para lang magkasya lahat. Take note, kanin lang yun. Walang ulam. Nakaisip din naman ako ng diskarte. Yung part ko, pag may natira, ibibigay ko na lang sa lolo't lola ko. Fast forward. Nakapagtapos ako ng kolehiyo. Yung nagpaaral sa akin ay yung mga nakatatanda kong kapatid. Bilib din naman ako sa kanila dahil nagsikap sila na makapagtrabaho. Nakaalis sila papuntang ibang bansa. At syempre, ngayong nakatapos na ako, oras naman para ako'y magtrabaho. Luckily, inoferan ako ng mama ng boyfriend ko na magtrabaho sa South Korea.
South Korea? Yun ang dream country ko. Sabi ko nga sa sarili ko, eto na ang pagkakataon na makakabawi na ako sa mga magulang ko at sa mga kapatid ko na tumulong sa akin nung panahong nag-aaral pa ako. Year two thousand sixteen, nakarating ako sa Korea. Sa tulong ng mama ng boyfriend ko, naging posible yun. Magkasama kami sa apartment. Ang bait-bait ni tita. Lahat, pinrovide niya sa akin. And in fairness, maganda ang naging trabaho ko. Yung sahod naman, medyo malaki din. Sapat na para makatulong ako sa pamilya ko. Nung dumating nga yung sahod ko, ang saya-saya ko. Lahat ng gusto ni nanay at tatay, binigay ko. Kahit anong hilingin nila, ibibigay ko. Pero, <laughs> may favorite din ako sa kanila. Makatatay ako. Nag-retire na siya sa trabaho niya, senior na eh. Kaya, bigay hilig talaga ako sa kanya. And by the way, meron siyang asthma. Minsan pag tumatawag ang tatay, ayun, inaatake ng asthma. Dahil dun, nahahabag ang kalooban ko. Lalo na't malayo kasi ako sa kanila. Kaya sabi ko, Tay, please lang ha, alagaan mo ang sarili mo. Wala pa akong dalawang taon dito. Kaya alalay ka lang. Wala ako dyan. Sagot naman ni tatay, Anak, alam kong okay ang sitwasyon mo dyan at alam kong maganda ang trabaho mo. Panatag ako na kahit wala ako o mawala man ako sa mundong ito, alam kong nasa mabuting kalagayan ka. Nasa mabuting kalagayan kayong mga anak ko. Ewan ko, D J Raqi, nang marinig ko yun. Parang tinusok ng karayom yung puso ko. At sa tuwing mag-uusap kami sa cellphone ni tatay, ganun ang, at ganun yung litanya niya.
Palaging yun yung sinasabi niya. Naisip ko tuloy, nalulungkot siya. O baka talagang namimiss niya lang kami. Tatlo na lang kasi yung mga anak niyang nakatira na malapit sa kanya. Eh kaming tatlo, nag-ibang bansa na. Yung dalawa kong ate, nasa Europe, doon nagtatrabaho. Sila magkasama doon, ako lang yung nahiwalay. Pero, alam mo yun, D J Raqi, kailangan eh. Kailangan gawin ang bagay na to para makatulong. Para umunlad ang buhay namin. Lumipas ang mga taon, natapos ang kontrata ko. Kinailangan kong umexit ng Korea. Fast forward, siyam na buwan ako sa Pilipinas, napahinga ako sa trabaho. Medyo matagal akong kumayod at kailangan ko rin namang magpahinga. Habang nasa Pilipinas ako, inaayos naman ng kapatid ko ang papeles ko para makasunod ako sa kanila sa Europe. At sa pamamalagi ko sa Pilipinas, naobserbahan ko si tatay. Ubo lang siya ng ubo. Yung ubo na parang, parang naghahabol ng hininga. Parang lumala yung asthma niya. Meron nga siyang oxygen eh. Nakakapaglakad pa naman siya. Pero sabi ko sa sarili ko, kailangan kong ibuhos ang oras ko na nasa tabi lang ako ni tatay. Papaliguan ko siya, papakainin ko siya, aasikasuhin siya. Minsan nga hindi na ako natutulog eh kasi kapag inaatake siya ng asthma niya, kailangan talagang himasin yung likod niya. And every time na aatakihin siya ng asthma niya, ako ang hinahanap niya. Isang beses, akala ko, susuko na siya. Napaiyak ako. Kasi parang ako yung nahihirapan sa kanya.
Sabi ko kay tatay, Tay, di ba may isa ka pang pangarap? Yung magkasasakyan? Kapag nakasunod na ako kila ate, matutupad ko na yun. Kaya dapat maging matatag ka, Tay. Dapat lumaban ka. Dapat healthy ka. At alam mo kung anong sabi ni tatay, D J Raqi? Anak, antayin ko lang na makasunod ka doon sa mga ate mo at okay na ako. Okay na sa aking lisanin ang mundong to. Ikaw lang naman ang iniisip ko. Matanda na ako, anak. Naghihintay na lang ako ng araw ko. Sabi ko, ay tay naman, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Tay, next year, magpapakasal na ako. At gusto ko nandun ka. Gusto ko kasama ka. Na ihahatid mo ko sa altar. Tinitigan ko si tatay nun. Maluha-luha si tatay nung sinabi ko yun sa kanya. Kinaumagahan, D J Raqi, gumayak ako. Meron akong appointment para maasikaso ko ang mga papeles ko at para makumpleto ko na ang mga requirements ko. Pero bago ako umalis ng bahay, meron akong ingay na naririnig sa kabilang kwarto. Parang, parang si tatay. Tinatawag ang pangalan ko. Pero ewan ko, D J Raqi, nung araw na yon, hindi ko binigyang pansin si tatay. Kasi nagmamadali ako. Kailangan ko na talagang makaalis.
Tapos maya-maya narinig ko na lang si nanay. Alam mo namang aalis na yung anak mo. Meron pang aasikasuhin, wag mo nang tawagin. Pero kahit yun na ang sinabi ni nanay, naririnig ko pa rin tinatawag niya yung pangalan ko. At yung pagtawag pala ni tatay ng pangalan ko ay isang malaking hudyat ng ikakasakit ng damdamin naming lahat. Hindi ko na nagawang lapitan pa si tatay. Umalis na ako ng bahay. Then after two hours, nagring ang cellphone ko. Si nanay tumatawag. Sinagot ko. At sa kabilang linya ay humahagulgol si nanay. At ang sabi niya, wala na ang tatay mo. Wala na si tatay. D J Raqi, natulala ako. Nanlamig ako. Nasa kalagitnaan ako ng pag-aasikaso ko ng mga papeles ko. At nandun ako nakatayo na naistatwa ng ilang segundo. Hanggang sa hindi ko na namalayan na parang nawalan ng lakas ang mga tuhod ko at napahandusay ako sa sahig. Doon na ako nagsimulang magsisigaw at mag-iiyak. Pagkatapos noon, nagmakaawa ako dun sa counter na ibigay na nila yung O E C ko. Dahil gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang umuwi. Patay ang tatay ko.
Nagulat yung babae sa counter. Siguro naawa sa akin. Napatakbo siya sa kabilang table. Maya-maya pa'y inaabot na sa akin yung O E C ko. Walang tigil yung iyak ko habang nasa biyahe ako pa uwi. Nagmamadali ako makarating sa bahay. At pagdating ko ng bahay, wala nang buhay si tatay. Wala na siya. Niyakap ko siya. Sorry ako ng sorry kasi hindi ko siya pinansin nung umaga eh. At hanggang ngayon dala-dala ko pa rin yung guilt. Inisip ko na baka, baka kung sakaling pinuntahan ko siya sa kwarto, eh merong magbabago. Baka importante yung sasabihin niya sa akin. Eh kung mamamaalam na siya noon, baka yun na yun. At ang sakit lang din talaga sa parte ko dahil within five days, kailangan kong gawin yung gusto kong gawin habang nasa Pilipinas ako dahil flight ko na afternoon. Akala ko, sa pelikula ko lang napapanood yung mga ganong pangyayari. Pero nangyayari pala talaga sa totoong buhay. Lumapit ako dun sa kabaong ni tatay. Niyakap ko pa nga ng mahigpit yung kabaong niya. Sabi ko, Tay, eto naman yung gusto mo, di ba? Na makasunod ako dun sa mga ate ko. At least kahit wala ka na, sinunod ko. Tinupad ko pa rin yung pangarap mo para sa akin. Pasensya ka na rin, Tay, kung hindi na ako makakatagal dito sa Pilipinas, ha? Mahal na mahal kita, Tay. Lahat ng mga tao na nandun sa bahay, humahagulgol.
Hanggang sa naihatid na nga namin si tatay sa huling hantungan niya. Kinabukasan flight ko na agad. Pagdating ko sa Europe, wala doon yung mga ate ko. Umuwi ng Pinas. Imagine, walong taon silang hindi nakauwi. Tsaka lang sila umuwi nung wala na si tatay. Siguro pinagsisisihan nila na hindi sila nakauwi kahit isang beses lang sa loob ng walong taon. Masakit sa parte nila na makikita nga nila si tatay, pero wala namang buhay. Fast forward to year two thousand twenty-four. Nagdesisyon kaming magkakapatid na magbakasyon sa Pilipinas. Kasabay noon ang kasal ko. At dumating na nga yung araw ng kasal ko. Nasa tapat ako ng pinto ng simbahan. Tinitingnan ko yung bouquet ko. Hinawakan ko yung maliit na picture ni tatay na pinalagay ko sa buket, sa bouquet ko. Sabay sabing, "Tay, eto na, ikakasal na ako. Kahit wala ka sa tabi ko, alam ko sa sarili ko na andyan ka lang sa tabi ko." At nung bumukas ng pinto ng simbahan, ramdam na ramdam ko, habang naglalakad ako, na parang nasa tabi ko lang si tatay. At hindi ko na napigilang umiyak. Inilibot ko ang tingin ko sa loob ng simbahan. Lahat sila umiiyak. At habang isinusulat ko ito, ay naiiyak din ako.
Medyo fresh pa, D J Raqi. Lahat ng nangyari sa akin, sa pamilya namin. Ang mahalaga, ay nabigyan kami ng pagkakataon na maging tatay ang tatay namin. Siya ang nagsilbing inspirasyon sa aming lahat para magsikap sa buhay. Laki man kami sa hirap, pero hindi naging dahilan yun para maibigay sa amin ni nanay at tatay ang yaman sa pagmamahal. At babaunin ko yun hanggang kamatayan, D J Raqi. Sa ngayon, nakabalik na kami rito. Nagpapatuloy sa buhay. And hopefully, makasunod na rito yung husband ko at makapagsimula na kami ng bagong yugto ng aming buhay dito sa Europe. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. At maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Mina. At ito ang aking Secret File.